And good day mga master. Happy morning po sa lahat. Ano, dating spot pa rin. Mas malapit. Mas mabilis yung uwian. Kasama natin si Master John Lloyd. Ayan. Shout out daw Master Jasper, si Master Mark, si Master Rowan, Lexus, si Master Northline Fishing, saka si Master uh, Kamaster Karelax.
Karelax.
Ano na man?
Yo, what's up mga karelax?
Oh. <laughs>
Pinagtirtira na ka.
Yan, suot natin yung bagong jersey ng ano, Gonzaga Anglers Club, yan, oh. Representing Lexus. Yan. Sa mga taga Gonzaga, pwede kayong mag-order kay Master Rowin. Yan, pag gusto nyong mag-order mga master. Ito guys, oh. Yan. Hindi ako taga Gonzaga pero suot ko. But I'm proud of it. Hey! <laughs> Ayan mga master, yung setup natin gagamitin ay itong ano, shore gun natin na Evolve na medium plus. Ang reel natin is uh, Shimano Twin Power na four thousand X G. It's pulled by Y G K na P E point two. Tapos yung lure natin na gagamitin, uh, J T lure na yellow stripe, red head. Tapos leader line natin is uh, thirty L B na galing kay Good Cats Fishing Supply. Yan guys, Pioneer Invisible yan guys. Ayun, ayun. <clears throat> Update ko kayo mamaya pag uh, nasa spot na kami mga mami sir. Good morning po. Shout out nga pala kay Boss J T Tackle, Sir Clifford. Ayan guys. Gagamitin natin mamaya yung ano natin, yung signature lure natin pag nasa spot natin. Yan. Mamaya ulit mga master. Ayan guys.
Nagdakton pa ito, ito anak lang sa ito.
Okay, bali ano kami, one, two, three, four, five, six, seven. seven kami mga master. <laughs> Tama. <laughs> Dal. <laughs> Mana mo tayo mon gar. Manan dyan ah. Sure ball. Sir. Dali. <laughs> Dali ang dragon sa. One ano eh, dragon ah talaga. Dragon! <laughs> The dragon mo sir, one point. <laughs>
Kumain na dragon.
Dragon, dragon. Ayan. First piece na na. Pwede na yan.
Pwede na tayo, master?
Pwede na. Pwede na yan, master. Pwede nang pang-ihaw yan. Hindi na yan makakalaki dito sa atin. Dragon, dragon na yan. Mas malaki sa sa nahuli mo kanina. Daming mga damo-damo, mga master. Daming mga damo-damo dito ah. Haragan. Kung tawagin. Ah, ulit mga master. On!
So guys, fish on tayo, first fish. Ah. Fish on. Yan guys, kanuping guys. Ano? Yun na! Ay, malaki! Mga master! Good fish! Woohoo! Woo! <laughs> Woo! Meron din sa wakas. First fish mga master. First fish. Yan, nakadali din tayo mga master. Sa wakas. First piece. Malaki, malusog. Alright. Pwede na to. Yan, sana tuloy-tuloy na. Uh, may kagat. Yan. First piece. Kasulit mga master. Uy, bato. Kasulit mga master. Kasulit. Asan mga kasama mo naman? Siguro nasa basagan eh, no? Oh! On! Natanggal! Maliit, maliit. Maliit mga master. Tanggal. Ah, tanggal. Maliit lang. Sakto lang na natanggal mga master. Kasi mahirap din. Maliit masyado. Ay, may namamana kasi dyan sa harap natin guys. Kaya medyo ano lang tayo. Hindi tayo nagmamadali kasi papalisin pa natin yan bago ano, bago tayo pumunta dyan. Yan. Mga master, dali, dali. Uy. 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 Dali mga master. Ano ba to? Blue pinata guys.
Or ewan ko kung bluefin or... Oh, bluefin nga! Uy. Bluefin, bluefin. Bluefin guys. Bluefin, bluefin. Uy, mga master, bluefin. Woo! Woo! Bluefin! Woo! Bluefin mga master. Uy. Bluefin, dali ng signature lure natin. Woo! Woo! <laughs> Lord! Woo! Thank you Lord. Ayan mga master, nadali. Saglit lang nadali. Sinibad niya. Ano siya eh. Biglang ano siya. Kagat niya mga master. Good size, good size. Nice one. Nice mga master. Thank you Lord. Thank you Lord. Woo! Lord. May pang ano na. Sinigang. Sinigang mga master. Nice. Sirit, nakadali yung ano natin guys, yung signature lure natin. Nice one. Bilis lang. Bilis lang na lang guys. Ahay! Lord, kadali, nakadali! Ayan, baka may kasama pa. Baka may nanay or tatay. Sinirit niya eh. Ay, biglang sirit niya. May nangingingain. Malalim to na part eh, oh. Baka may laman yan.
Guys. Ito. Pakiramdaman natin, baka may kasama pa. Ayun, fish on guys. On, fish on. Kanuping. Kanuping! Uy, nice. Small lang, small pero okay na. Good size. Okay. May mga kanuping ata dyan ah. Ay. Size. Good size kanuping. Mga master. Yan. Ayos na. Good size. Good size guys. Size na kanuping. Ayos na yan. Lomba George. Diyan lang yung mga ano eh. Isda. Malapit niya. Kasi ang mga gustong gusto ng mga isda guys, yung may current talaga na part yan, mga parang mga ganyan, magalaw, ganyan. Gustong gusto nila yan, maglalaro dyan sila. Kaya kung may chance na batuhin, batuhin mo. Kung kaya, kaya. Pero kung maagos naman, wag na lang. Mahirap din kasi maagos nga. <clears throat> Baka matangay, matangay nga din ng ano, agos, mahirap na rin. Ang sacrifice yung katawan mo. Ang ano mo. Ay, mga master. Wag! Wag! Kas lang ng kasbo! <laughs> Oh! Oh! Wag! Uy! <laughs> Galaw-galaw naman dyan! Sus! Woo! Ah? Oh! <laughs> Lax ka lang, bok!
Oh!
Oh!
Ruben!
Ah?
Ruben!
Bluefin! Oh!
Uy, uy, uy!
Ay!
Uy!
<laughs>
Get ready!
Ready mga master. Maglalangoy tayo ngayon.
Lang, hindi ko nga nalalagyan ng hangin.
Isda. Hangin. Maghanginan muna, master.
Kaya?
Malapit lang yan, oh. Ito lang.
Wala kasi malang oh.
Sadag lang. Mababaw naman dito. Ganda ng spot mga master, oh. See?
Kaya.
Wow. Ganda.
Kalwan tayo. Kami tumagkaw.
Sheesh. Pakalinaw ng tubig.
Ararumled, ang tararumled.
Wow. Little Paradise of the North to.
Saan?
Naghahanda kami mga master maglangoy. Sheesh.
thirty liters.
Wait lang, talaga.
Hindi pa rin mo ata na.
Nadating ko lang, gabay na.
<laughs> Ang sweet niyo naman dyan. <laughs> Ay!
Ano? Uy!
Oh, hi! Kaya, kaya, kaya.
Oo ba?
Kaya, kaya.
Lumabag ta ako eh.
Lalangoy na tayo mga gar.
Sawa-sawa. Agababo pa lang mo niya.
Habang mababaw pa eh.
Pagapsigat. Ate nagla niyo malang oh.
Sadag lang, mababaw lang dyan, oh.
Wala, di rin.
Ganda ng tubig guys, oh. Pakalinaw. Parang Boracay. Boracay of the North, gar. Yes, guys. Sheesh.
Calorie deficit.
Sheesh.
Bigat.
Ruwatang kamitin.
Paradise ba?
Sip.
Pumunta niyo dito guys, hindi pwede dito kasi private property kasi ditong ano, private property kasi itong beach na to, yan oh.
Oh, ne.
Yan, private yan guys. Kung gusto niyo mag-stay naman doon sa may angib ng Aramuan, pwede.
Kasi mo kayo kini.
Or tapos Orobo yan guys. Dito langoy na, langoy na. Lalangoy na kami mga master.
Di ka likod ka batas.
Yung gaya ang brak. Saan eh?
Kaya ba? Babaw pa. Nang kaya na tanga tayo doon.
Langoy na kami, langoy-langoy na. Sheesh.
Gila mo. Do double engine na pa eh.
Double engine na ata kayo ah.
Wala engine eh.
Ano, di mo umakar.
Mabilis.
Uy, din sa akong makar.
Di mo umakar.
<laughs> Ala John Lloyd. Mister John Lloyd.
Nagpigsa ko yan ko ka.
Attention!
<laughs> Mabigat, dalawa sila. Sheesh. Mga Dayo pa eh? Malayo pa. Pero malapit na.
Paigit ayos na yun,
Paigid ba? Woohoo. Na.
Pagkakatama natin dito mo brand tayo.
<laughs> Ang damo diigid ko niya. At bakit naglangoy-langoy pa tayo ba?
Mayanod na nga rin ba?
Pag Brian eh, good size amin.
Ayan guys, mga master.
Flat sa tayo nung tingnan eh.
Dito na tayo sa may gilid. Ayan na.
Nya, plan A, plan B.
Okay na, okay na. Ito lang yung nakayanan natin ngayong araw.
Teka, master, ginala.
Ito.
Sabit na, master.
Mga master.
Pati pabatit, pinatula ko, master, awan ba?
May isa tayong bluefin. Dalawang kanuping.
Oo.
Ras ata to. Dalawang ano.
Kakas ginang mata na kanya, master, awan.
Yes. Woohoo! Pagod ba?
So,
Guys, kung napadaan ka sa video to, nasa tamang channel ka gar.
Baru kas tadi pa na kas. Dibawa deh.
Pahit na lang ng notification bell at saka subscribe
Ramo.
para updated ka sa ating susunod na video. Guys, pagod.
eh, binasa na.
Pagod mga master. Ayun oy. Woo!
Dapat niya taril mo, master.
Susunod ulit mga master. Ingat tayong lahat. God bless.